Hi guys! Welcome sa Nals TV. Ayan guys, mayroon pala ako ngayong i-share sa inyo about sa journey ko dito bilang affiliate sa TikTok. So I started na naging affiliate dito sa TikTok for almost more than a month. Ayan. So I started last week ng April. So nag-try lang talaga ako kasi full-time mom po ako ngayon. So ibig sabihin po, nag-resign po ako sa work ko at nag-full-time mom. At the same time, pinasok ko po itong pag-affiliate. So, yeah. Since nakita na po ni TikTok yung aking account is nakabenta na po ako ng more than 30. As of this moment po, nakabenta na po ako ng 100 plus na products. Nag-send ng notification si TikTok sa akin. Ayan. Sabi niya dito, data sharing update. Sabi ni TikTok, to facilitate connection with sellers and agencies, your basic information and performance metrics will be shared with them. This includes live and video data, generated sales, follower, demographics, and data from your sample request, including content with free samples. Tsaka yan, ibig sabihin, included na daw ako sa creator ranking list. Kasi nga po, na-receive ko na yung aking PQP or yung performance ko dito. So, pasado naman. So, konting kembot pa at mas lalo pang gagalingan. So, ayan guys. So, ibig sabihin, okay na ako sa aking pagiging affiliate dito. Kahit pa paano, napapansin na tayo ni TikTok. Thank you, TikTok! Ayan. At salamat nga po pala sa lahat ng mga nag-subscribe or nag-follow sa akin at mga nag-engage. Ay, saya po ako kahit na sobrang liit lang yung mga views ko ngayon. Especially kapag mayroon ka ng yellow basket. Ay nako, mahirap magkaroon ng maraming views. Dahil dyan, syempre na nakikita na po tayo ni sellers at ng iba pang mga agencies at iba pa na gusto makipag-collaborate sa atin. May nag-message po sa akin. At ito yon. So, ayan na nga guys. Sabi ko nga sa inyo, since sinishare na ni TikTok lahat ng metrics natin dito sa TikTok. Ayan. So, ito, mayroong nag-message sa akin, isang seller. At ayan, basahin natin. Sabi niya dito, "Hi, I am Halo Halo Store that mainly sells maternal and infant products. Recently, we mainly promote the following products and the commission is up to 12%. We think you are an excellent creator and we hope to cooperate with you very much. Looking forward to hearing from you." At ayan. So guys, yan yung message ng isang sellers dito. So ibig sabihin, napansin na nila at sinishare na ni TikTok yung ating metrics sa iba't ibang mga agencies at naka-create na ako kahit papaano ng magandang performance dito sa pagiging affiliate sa TikTok. So guys, anong reply ko dyan? Sabi ko, yes, I am willing to collaborate with you. Tapos sabi niya, papadalhan daw niya ako ng products. At ang gagawin ko, mag-create ako ng videos. Ipopost ko siya at i-allow ko yung, or bibigyan ko siya ng authorization code para mai-promote niya yung videos ko. So, ano nga ba ang purpose? So, ano nga ba ang purpose ng authorization code? Sabi niya dito, the purpose of advertising authorization is we spend money to put traffic on your video so that your video can increase exposure, likes, views, etc. Your video will be seen by more people and have the opportunity to increase more sales. Are you willing to authorize? So, syempre ako, sabi ko, yes, I'm willing to receive your free sample and I'm going to create a video and I'm going to promote. Syempre, marami po akong napanood dito na about authorization, good and bad. So, ito kasi, first time ko, marami na rin naman akong narinig about sa pag-authorize ng code sa ating mga videos. But anyway, ang take ko po kasi dito is, hindi mo naman malalaman kung okay ba tong seller na to or not, 'di ba? Kung hindi mo naman susubukan. So, kasi ang iba dito, ang mga sellers, yung iba kasi, kapag nakuha na nila yung authorization code, pinapalitan ang link, tapos yung affiliate or yung creator, wala na siyang commission sa sales. So, may mga ganyang seller. So, sabi niya dito, our current cooperation is like this. We provide samples for you to shoot. After you receive the samples, provide advertising authorization to me. Our sample quantity is currently 1 pack. Are you interested? So actually, ang binigay niya po is 3 pack. Kasi mayroon pa po kaming collaboration or agreement na dapat ila-live ko siya. So yes, willing naman ako mag-live kasi nga yung code, I mean yung link naman or yung commission is mapupunta naman sa akin. Tama po ba? Tama nga yung sinasabi ng mga iba't ibang affiliate na successful na dito, marami ng mga followers, malaki na yung kita, mga 6 digits na. Kailangan lang maging consistent tayo sa pag-upload, qualities, at saka wag susuko kasi nga, the more tayo mag-upload ng mga qualities na videos at may sense na videos, mapapansin tayo ng iba't ibang agencies at sellers. Sila na mismo ang kukontak sa atin para tayo ay makipag-collaborate sa kanila. Hindi na tayo mismo yung lalapit at magbibeg sa kanila na bigyan tayo ng free samples. So yan guys, yan lang po yung aking take today or yung mga small wins ko dito sa TikTok as an affiliate. Sana magkaroon pa ako ng sales kasi wala pa ako masyadong sales na katulad sa iba na 6 digits. Ayan. So, syempre, hindi pa yan mangyayari ngayon. Kailangan lang talaga ng work harder. Huwag maging negative kasi lahat ng ginagawa natin dito guys ay alam ko mayroong patutunguhan kahit na hindi pa tayo doon sa pinaka-peak. Pero dahil meron na tayong ginagawa or meron tayong actions, I am sure lahat tayo ay matutupad yan. Kaya laban lang guys. Kapit lang mga ka-affiliates, huwag susuko. Continue lang kung ano yung ginagawa natin guys. Malay mo, mas marami pa tayong collaborations, marami pa tayong free samples at 6 digits na income dito sa TikTok and claiming para sa ating lahat.